DOTr nag-inspeksyon sa NAIA para matiyak ang kahandaan ng paliparan sa bugso ng mga biyahero ngayong Holy Week. Para naman mapabilis ang serbisyo sa mga biyahero, mahigit 50 immigration counter ang binuksan. Si Bernard Ferrer sa detalye live. Bernard!
Patrick, tiniyak ng Department of Transportation na handang-handa na sila sa pagdagsa ng mga biyahero sa NAIA para sa Semana Santa. Mahigit 50 immigration counters ang binuksan para sa mas maayos at mabilis na pagseserbisyo sa ating mga kababayan na lalabas ng bansa. Maagang nagsagawa ng inspeksyon si Department of Transportation Secretary Vince Dizon sa Ninoy Aquino International Airport Terminal 3 bilang bahagi ng paghahanda sa inaasahang dagsa ng mga biyahero ngayong Semana Santa. Kabilang sa binisita ni Secretary Dizon ang immigration counters. Nakapansin-pansin ang kawalan ng mahabang pila sa kabila ng peak hours. Malayo ito sa sitwasyon noong April 10 kung saan makikita sa isang video ang mahabang pila ng mga pasaherong palabas ng bansa. Sa kasalukuyan, bukas ang 44 na immigration counters at 11 karagdagang counters para sa overseas Filipino workers. May 48 immigration personnel din na backup mula sa Bureau of Immigration upang masigurong mabilis ang serbisyo at maiwasan ang pagkaabala ng mga pasahero. Pinasalamatan ni Secretary Dizon ang maayos na koordinasyon ng Manila International Airport Authority, New Manila Infra Corporation at Bureau of Immigration. Inaasahang abot ng mahigit 1 milyong pasahero ang dadagsa ngayon sa NAIA, mas mataas ng 15% kumpara sa mahigit 900,000 pasaherong naitala noong Palm Sunday hanggang Easter Sunday ng nakaraang taon. May pila na rin sa airline counters pero nakaalalay naman ang mga tauhan ng paliparan para magabayan ang mga biyahero. Patrick, nanatiling mabilis naman ang daloy ng trapiko sa paligid ng NAIA Terminal 3 pero pinapayuhan ang ating mga kababayan na dumating sa paliparan ng mas maaga, 2 oras bago ang kanilang domestic flight at 3 oras naman bago ang international departure. Balik sa iyo, Patrick.
Maraming salamat, Bernard Ferrer.